Isang mapagpalang tanghali po sa inyong lahat. Yan, nandito po tayo sa isang gubat. Yan, so ngayon po ay kami magpupuag ng ano, pukyutan. So try namin kahit tag-ulan. Sana may pulot to. Napakalaki ng bahayan talaga, giant honeybee to. Yan, so ipakita natin kung aabutin ng camera. Yan, so abang-abang lang po kayo. Ayun po siya, oh. Sa taas ng puno, oh, yan, oh, nangingitim, oh. Mataas po yung puno, nasa mangga. Yan, dito po tayo ay nag magpe-prepare na ng ano, ng ating gagamitin na pausok para mapalayo natin yung ano, yung giant honeybee sa kanyang bahayan. Yan, dito po ay kinukuha na natin yung pospro para makapagsimula na tayo ng pagpaapoy. Yan. Kailangan po medyo preparado po talaga yung ano, yung pag gagamitin natin na siga o pausok para sa giant honeybee. Kasi kapag kinulang sa usok, maaari itong mangagat o mangisot at tayo ay mahirapan ng katawan. Yan, so hinahanda na po natin yung mga dahon ng niyog na tuyo para siyang ipagawing padalitan. Sana may makuha tayo ditong honey. Pero hindi ngayon season ng honey, kaya hindi natin alam kung meron ba tayo makukuha.
Basta sinubukan lamang natin na magkuha ng honey ngayon. Yan, so gagawa na tayo. Mag-start na akong mag ano, magpadalit ng apoy o magsindi ng apoy, magpalingas. Yan, ito yung ginamit kong pausok, may mga sariwang dahon ng kahoy.
Parang dalawang ulo na. Parang dalawang, pa, parang dalawang ulo.
Sindi ako na. Yan, medyo nag-aapoy na po yung ating siga. Yan, sana hindi mangagat at hindi matapang ang ating honeybee na target. Kailangan mas malakas yung usok kaya dapat lagyan natin yan. Okay na, dumalit na. Kailangan natin mapausukan muna bago natin akyatin dahil para mas ano tayo, safe sa pag-akyat. Siguro hindi tayo makakapag-video ng maayos dito sa pag-akyat, hindi natin makukunan dahil mataas yung puno, hindi mahirap mag-video. Wala tayong camera na pwedeng itakid sa katawan natin. Ayan o. So nilalagyan ko na po ng ano, ng mga sariwang dahon yung dalit ng apoy para umusok siya. Napakalakas po ng hangin kaya hindi po tumataas yung usok, mababa lamang po tayo ng usok kaya hindi umaabot dun sa bahayan ng giant honeybee. Kailangan po talaga ay sobrang usok po ng ating siga para mapaalis po natin yung ano, yung mga honeybee sa kanyang bahayan. Yan, so malakas po yung hangin kaya puro dalit po yung nangyayari sa ating mga sa ating siga. Dalawa lamang kami dito magkasama. Kasama ko yung aking bayaw.
Mahirap din naman po kapag mag-isa lamang tayo na mag, uh, magpupuag ng pukyutan or giant honeybee. Yan, nilalagyan natin siya ng mga bunot para masumusok. Dahil po malakas yung hangin, kailangan po natin gumawa ulit ng isa pang siga sa bandang ibaba para po tumama yung usok niya sa bahayan. Yan, kailangan natin gumawa pa uli ng isa pa. Bali tatlo na yung siga namin, may meron din doon sa bandang dulo pero hindi pa siya gaano dumadalit. Yan, so kailangan mag-usok. Ayan, oh, ang lakas talaga ng hangin kaya nahirapan kami dito. Buti na lang hindi nangangagat yung ano, nangingisot yung mga honeybee sa itaas. Hindi siya gumagalaw. At hindi pa rin naman siya tinatama ng usok kaya hindi pa kumakalat. Ganito po kahirap yung ano, yung pag-harvest po ng honeybee o pagkukuha ng honey sa isang puno. Kailangan sakripisyo po talaga para po makuha ang honey sa itaas. Sabi nga po ng iba ay buwis buhay po ang pag-harvest ng honey. Kaya yan, ganito po, kailangan talagang secure po tayo. Kailangan mas madami yung usok para mas mabilis mapaalis yung mga honeybee sa kanilang bahayan. Yan o, ito po yung puno ng mangga at nandun po sa itaas yung bahayan ng pukyutan. Medyo mataas po yung ano, yung puno ng mangga. Hindi pa pa rin po tinatama kaya hindi po tayo maakyat. Pero pag hindi po tinama, akyatin na rin natin mamaya. Pero hintayin natin dahil tumataas na yung usok, medyo kumalma yung hangin. Yun, tumatama na po yung usok sa bahayan. Unti-unti na pong sumasabog yung ano, yung mga honey doon sa itaas. Ganito po talaga ang pag ano, aha, pagkukuha ng honey sa puno.
Yan, natama.
Yan, tinama na po ng usok kaya kumakalat na po yung honeybee sa paligid. Yan, yun, tumama na po yung usok natin. Medyo mataas po kasi kaya halos di maabot ng camera natin yung kinatatayo ng bahayan.
Yan, so kumakalat na po. Yun, kaunti na lamang po yung ano, yung mga natitirang mga honeybee sa kanyang bahayan. Yun oh. Yun oh, sumasabog na po talaga siya oh. Ang dami oh. Yan, so nakagat po tayo ng ano, ng liyaw kung tawagin sa may tainga.
Nangingisot? Nangingisot. Ah, dali ako ay. Ah, dali ako.
Medyo matapang po yung honeybee din po pala. Kala ko mabait lang.
Ah, matapang matapang.
Pero okay lamang, hindi naman po tayo tinatalaban yan. Bali parang kagat lang po ng guyam sa atin yan, hindi po namamaga.
Matapang.
Yan, so dito ay mag-i-start na po tayong umakyat sa puno. Aakyatin na po natin yung bahayan. Titingnan natin kung meron po bang honey. Dahil sa tingin ko dito sa baba ay parang kaunti lamang po yung makukuha dahil wala po halos, tuyo po talaga yung kanyang bahayan.
Parang tuyo. Matanda na rin pala yan.
Yan o, medyo matagal na po siya kasi. Yan, nandito na po tayo sa itaas. Yan o, napakalapad po ng bahayan niya. Nahirapan po tayo sa pag-ano kasi nanghirap po ng tayo natin. Tayo rin po yung nagbibideo kaya yun, di natin makuna ng maayos yan. Tapos ilalaglag ko na kasi yung bahayan dito sa part na to. Yan, napakadami po ng mga lumilipad oh. So yan, bagsak na.
Walang pulot.
At ang natira po ay yung ano, yung pinaglalagyan po ng mga honey.
Kapal na rin.
Pero konti lamang po.
Ay, walang pulot.
Napakatuyo po nung ano, ng bahayan niya. Medyo malayo po yung sanga kaya kailangan pa natin lumipat, hindi natin maabot. Kailangan makalos natin ng timba, yung bahayan yun, oh. Medyo malayo. At dito po nga po pala ay may dala din po tayong ano, pausok sa itaas. Nilagay po natin doon sa bandang ibaba. Yan, nahirapan tayo. Nagpabago po kasi tayo ng pwesto. Yan, oh. Yun, yung pausok po natin nasa sanga.
Malayo. Ah, ah, ito yung tuyo ito. Tanginang yan.
Hindi po tayo makano. Kaya magalaw po yung ating camera dahil yun. Yan, medyo tuyo po talaga. Oh. Wala po, puro bukas po yung open po yung kanyang mga bahayan.
Wala mo lang yata pipiga ito.
Kaya may makukuha man tayo dito, kaunti lang. Yan, kinakalos na natin ang timba. Hindi na natin pinu inano ng itak dahil yan oh, tuyo siya. Yan, kinakalos lang po natin ang timba kahit meron pong pukyutan sa paligid.
Ganito po talaga ang pag-harvest ng pukyutan. Napakahirap din po, buwis buhay.
Wala guys, pulot.
Kailangan mo pang umakyat sa itaas para makuha lang. Yan, so dahil kaunti lamang yung pulot, hindi na natin sinaid yung ano, yung bahayan sa katawan.
Tuyo.
Yan, napakarami po ng liyaw, oh, kung tawagin. Ito na po yung ano, yung nakuha natin. Kaunti lamang po yung ano, nakuha. At ito naman po yung bahayan niya na lumaglag sa lupa.
Walang pulot.
Napakalapad yan. Pauwi na po kami.
Ayan, ito na yung kasama natin.
Yan guys, so pauwi na po tayo. Kaunti lang yung nakuha natin pulot. Tuyo po talaga. Ang laki ng ulo pero walang laman. Yan, so maraming maraming salamat po sa panonood. Pauwi na tayo. Yan, God bless po sa inyong lahat at umuulan na.